Eat Bulaga host at Dabarkads na si Atasha Muhlach usap-usapan matapos kumalat at nabalita na nagdadalang tao di umano sa anak ni Bossing Vic Sotto na si Pasig City Mayor Vico Sotto. Trending at mainit na usap-usapan ngayon sa social media platform ang kumakalat ngayong balita na isang buwan na nga umanong nagdadalang tao ang anak ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales na si Atasha Muhlach. Napapabalita din na ang ama nga ng kanyang dinadala ay ang mayor ng Pasig City na si Mayor Vico Sotto. Nagsimula nga ang bali-balitang ito matapos maging hot topic ng talent manager na si Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel na Showbiz Update ang pagbubuntis nga umano ni Atasha Muhlach kay Mayor Vico Sotto. May mga vloggers raw kasi na nagkakalat sa social media ng chika na tila may nangyari nga kina Atasha at Vico at nabuntis na nga daw di umano ng alkalde ang dalaga. May mga kumakalat pa nga umanong bali-balita na niregaluhan pa raw ni Mayor Vico ng singsing si Atasha Muhlach dahil handa raw siya umano itong pakasalan. Ayon pa sa vlog ni Ogie Diaz ay nang malaman niya nga umano ang chika na ito ay personal raw niyang kinausap si Atasha upang malaman ang katotohanan patungkol sa mga kumakalat na balita. Ayon umano kay Atasha Muhlach, maging siya ay nagtataka kung saan nanggagaling ang chismis sa pagitan nila ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Sinabi pa ni Atasha Muhlach sa panayam sa kanya na tanging sina Danica at Oyo Sotto pa lamang ang kanyang nami-meet sa mga anak ni Bossing Vic Sotto. Nagbabala naman si Ogie Diaz na wag umanong basta-basta maniniwala sa mga kumakalat online dahil lahat ng ito ay walang basehan at tamang hinala lamang ng mga gawa-gawang kwento ng iilan. Samantala, narito naman ang samot-saring komento at opinyon ng mga netizens tungkol sa kumakalat na balitang pagdadalang tao ni Atasha Muhlach kay Pasig City Mayor Vico Sotto. Mabuting tao si Vico at maganda pagpapalaki sa kanya ng mommy niya kaya imposible yun, ganun din kay Atasha, may mommy at daddy siyang magaling magpalaki ng anak. Yung nag-isip at gumawa ng balitang yan tiyak sira ang ulo kasi hindi niya na naisip na naninira sa ng buhay ng kapwa niya. Patawarin sana siya ni Lord sa masamang ginagawa niya sa kapwa niya. Mukhang hindi totoo dahil si Vico ay straight at gentleman, may respeto sa babae at si Atasha naman ay formal na babae. Kung sakali man magrelasyon sila mas uunahin nila ang kasal at basbas ng mga magulang.